Ang makapangyarihan, kapag bumalik si Lingtong sa hinaharap, tutulungan mo pa rin ba kami? Agad na nagulat ang sagot ni Chen Xuan sa kanila. Bakit ko kayo ililigtas? Ano ang kinalaman ng inyong kamatayan sa akin? Gayunpaman, upang ganap na malutas si Lingtong, kailangan pa rin nila si Zhu Wuyan dahil upang malutas si Lingtong, kailangan mayroong kumuha ng kanyang battle body at kaluluwa, at si Zhu Wuyan ay walang duda ang pinakamahusay na kandidato. Gayunpaman, kasama ang battle garb of the war god, si Zhu Wuyan ay laging madadami sa mga labanan, at ang naghihinakit na kaluluwa ni Lingtong ay laging makakaapekto sa kanya, na magdulot sa kanya ng dobleng sakit at maaaring mamatay anumang oras. Handa pa rin ba si Zhu Wuyan na tanggapin? Matapos ang lahat, natakot pa siyang humakbang sa larangan ng digmaan noon. Sa makatuwid, hindi siya pinilit ni Chen Xuan, at kung tumanggi siya, maaari siyang mamuhay ng payapa bilang isang magsasaka. Sa pagkarinig nito, lumiwanag ang mukha ni Zhu Wuyan sa tuwa, at tumakbo siya direkta kay Mao Men. Asawa, tungkol sa desisyong ito, kailangan ko munang humingi ng tawad sa iyo. Matapos maranasan ang nangyari, ayaw na niyang magdusa pa si Zhu Wuyan. Pagkatapos ay narinig niya ang tunog ng paghingi ng tawad, at niyakap siya ng mahigpit ni Zhu Wuyan. Nagpasya akong tanggapin ang battle garb of the war god. Ipagpaliban muna natin ang ating kasal, o kung hindi, magiging byuda ka. Ang biglaang pagbabago ng mga pangyayari ay nagpatulala sa lahat, at matagal bago nakabawi sa sarili ang Mao Men. Sa katunayan, matapos maranasan ang digmaan, naunawaan din ni Zhu Wuyan kung bakit sinasadya ng mga tao na isugal ang kanilang buhay ng walang pag-aalinlangan. Ito ay dahil mayroong bawat isa na gustong protektahan sa kanilang buhay. Ngayon ay mayroon din siyang mahalagang tao, kaya hindi na siya maaaring magpatuloy na walang kabuluhan. Dati, sinabi ng lahat na ang walang talong mandirigma ay ang war god, ngunit ngayon ay naniniwala si Zhu Wuyan na ang mga matapang na humaharap sa kamatayan ang tunay na mga war god. Patriarka, ako, ang Junior Zhu Wuyan, ay handang tanggapin ang battle garb of the war god. Wala akong pagsisisi sa buhay na ito. Ang kanyang masigasig na talumpati ay nagpakita sa lahat kay Zhu Wuyan sa isang bagong pananaw. Hindi masama, bata, sa wakas ay nakuha mo na ang pagtanggap ng patriarka. Ipinasa pagkatapos ng patriarka ang kaluluwa ng Lingtong at ang battle garb of the war god sa kanya.
Casual niyang kinuha ang kaluluwa ni Lingtong at sinabi, "Lingtong, magpakabait ka sa loob ng katawan ng aking junior." Sa puntong ito, hindi na nang ahas na magloko si Lingtong at agad na isinama sa katawan ni Zhu Wuyan ni Chen Xuan. Sa sandaling ito, umalingawngaw ang boses ng sistema, na nag-aanunsyo na ganap na nalutas ng junior na si Zhu Wuyan ang krisis ng Merlin at naabot na ang ikapitong antas ng Emperor Realm. At sa wakas ay natapos na ang digmaan. Ngunit bigla ay may isang berdeng ilaw na sumirit patayo sa kalangitan, at dahil naapektuhan ng kapangyarihan ng host ang lupa, maagang lumitaw ang libingan ng Spirit Race. Bilang resulta, ang ikaapat na pagsubok ay binuksan ng maaga. Ang layunin, para sa sinumang junior na makuha ang mana ng Spirit Race. Hindi inaasahan, pagkatapos pagnakawan ng tribo ng espiritu noon, ngayon kailangan pa nilang hukayin ang kanilang libingan ng ninuno. Talagang kapos palad sila. Zhu Wuyan, ang patriarka, ay gusto kang kunin ang mana sa libingang iyon. Tanging tagumpay lamang ang pinapayagan, hindi kabiguan. Ito ay isang conch shell na mas mataas kaysa sa bundok, at sa bahagyang pagpilipit lamang, kahit si Ed Stafford ay hindi nang ahas na kumilos ng padalos-dalos. Gayunpaman, hindi matitiis ni Lingtong ang galit na ito, at nang buksan ng conch shell ang mga pangil nito para kainin siya, direkta itong pinatay ng One Strike Battle God Gun. Matapos tanggapin ang gawain ni Chen Xuan, ilang araw na naghanap si Zhu Wuyan sa ilang, at ilang araw na pagtulog sa hangin at pagkain sa labas ay direktang nagpabigay daan kay Lingtong na kontrolin ang kanyang isip. Nakilala rin niya si Ed Stafford na nabubuhay sa ilang at nagtatago mula sa paghabol ng conch shell sa likod ng isang maliit na burol. Ang conch shell, na bumabalot sa langit at araw, ay isang pagkain lamang sa paningin ni Lingtong at agad niya itong pinatay. Lumaki ang mga mata ni Ed Stafford dahil hindi niya naramdaman ang anumang cultivation aura mula sa katawan ni Lingtong. Ang paggamit ng Battle Garb of the War God ay nagpagising pa nga kay Zhu Wuyan. Tiningnan niya ang conch shell sa harap niya ng nalilito, at isang berdeng bula ang lumabas mula sa kanyang bibig, na agad na sumabog na may malakas na suction force, na sinipsip ang buong conch shell sa loob, at pagkatapos ay dumighay siya. Doon lamang niya napagtanto na ang karne ng conch na nakuha niya ay nawala ng ganoon. Sa pagkakita sa eksenang ito, naniwala si Ed Stafford na ito ay tiyak na isang conch shell na nabuhay ng isang daang libong taon, at ang berdeng bula ay magpapasya ng isang conch girl.
Kasabay nito, ang bula ay nagbago rin mula sa berde tungo sa pink, at silang dalawa ay tiningnan ang tanawin sa harap nila ng may pag-asa. Sa tunog ng pagliliwaliw ng itlog, may talagang lalabas na, ngunit sa susunod na sandali, sinira nila ang kanilang sariling mga mata at sinakal ang kanilang sarili, kahit mamatay, ayaw nilang makita ang bagay na ito. Orihinal, nang lumabas siya, hindi lamang siya babae, kundi isang matabang tiyuhin din. Ang susi ay sumasayaw siya ng walang damit na may pagtingin ng pagmamahal. Agad na gustong gawin ni Zhu Wuyan ang hustisya sa kanyang sariling mga kamay at kumuha ng asarol, ngunit kakatwa, hindi lamang siya nabigo na saktan ito, kundi niyakap din siya ng mamantika na tiyuhin. Guro, miss na miss kita. Ang nakakagulat na hawak na ito ay nagpasuka ng dugo kay Zhu Wuyan, na ilang araw ng gutom. Ang pinakanakagulat sa kanya ay ang pag-atake ay automatikong lumalampas sa taong ito. Pagkatapos yakapin ng tiyuhin si Zhu Wuyan, medyo nalito siya. Hindi tama ang hininga at pakiramdam na ito. Bagaman mayroong katamaran ng isang guro, malayo ito sa kanya. Ito ay talagang isang patay na pervert na gumagaya sa kanyang guro. Itinulak niya muli si Zhu Wuyan. Sino ang pervert? Lumabas na ang kanyang guro ay hinabol ng Spirit Tribe ng tatlong araw para gumawa ng hot pot, at pagkatapos ay nakatulog siya sa isang conch shell at natulog hanggang ngayon. Kaya tinanong niya, anong taon na ngayon? Alam mo ba kung nasaan ang Spirit Tribe? Oo, eleganteng ginoo, ngayon ay ang Kenglan Year. Ang Spirit Tribe na binanggit mo ay naging libingan na. Tinamaan ng kidlat ang tiyuhin. Lintiek. Ibig sabihin ba ay nakatulog siya ng hubot-hubad sa loob ng isang daang libong taon? At namatay din ang makapangyarihang Spirit Tribe. Namatay ba sila kasama ng aking guro? Sa pag-iisip nito, agad siyang tumayo. Kahit mamatay pa ang Spirit Tribe at maging libingan, ipaghihiganti ko pa rin ang aking guro. Sa pagkakita na gusto niyang tumakas, agad siyang hinabol ni Zhu Wuyan. Ninanakaw mo ang conch shell ko at gusto mong tumakas. Pinanood ni Ed Stafford ng may inggit habang lumilipad ang dalawa. Bakit napakalakas ng kanilang katawan? Tanong niya sa sarili. Naalala niya ang mga katangian ng dalawa. Lintiek. Ang pagkagutom at hindi pagsusuot ng damit ba ay nagpapalakas sa iyo? At kaya, isinilang ang isang alamat ng isang hubot-hubad na lalaki sa ilang. Sa kabilang panig, kumakain si Chen Daorang ng inihaw na karne habang ipinapaalala sa kanya ni Luo Qinchen na napakalapit na nila sa libingan ng Spirit Clan, at ang pag-iihaw ng karne ay madaling makaakit ng pansin.
Gayunpaman, puno ng reklamo si Chen Daorang. Ayos lang, Ate Luo. Nasa Divine Realm, third grade ka na. Ano pa ang kinakatakutan mo? Baka mayroon pa ring mga taong darating upang nakawin ang aming barbecue sa ilang na ito. Lumabas na pinadala rin sila ni Chen Zuan upang kunin ang libingan ng Spirit Clan. Gayunpaman, inanyayahan ni Chen Zuan si Luo Qingchen na kumain ng barbecue upang tulungan siyang sumulong sa Divine Realm. Sa pagkakita nito, hindi mapigilan ni Chen Daorang na makaramdam ng inggit at humingi ng benepisyo kay Chen Zuan. Patriarka, kulang ako sa pagmamahal ng isang ama mula nang ako ay bata pa. Ngayon ay bigla mo akong gustong maglakbay ng malayo. Hindi mo ba ako mabibigyan ng ilang kayamanan tulad ng ginawa mo kay junior sister, kahit isang buhok mo lang? Maaari ko itong dalhin upang maalala ka. Sa ilalim ng kanyang matinding pakiusap, kinailangan siyang bigyan ni Chen Zuan ng isang buhok. Hindi nalalaman na ito ay orihinal na nilayon para sa Zuan Heavy Ruler. Ngunit hindi niya kayang pigilan ang emosyonal na pakiusap ni Chen Daorang. Bigla, isang boses ang dumating. Ay nako, kuya, pakiusap, huwag mo na akong habulin. Naamoy ko ang pagkain. Maaari ko bang bayaran ka? Nagtaka si Chen Daorang sa pinagmulan ng boses. Ang lupa sa ilalim ng kanyang puwit ay biglang umangat, at humigpit ang kanyang puwit. Isang asarol ang tumama, at ang sakit ay napakasakit na pamunit sa kanyang puso. Sinundan ni Zhu Wuyan at isa pang tao ang amoy at dumating. Tumangala sila at nakita ang inihaw na karne. Nang walang paabe, kinuha nila at kinain. Si Chen Daorang, na inambush, ay humawak sa kanyang puwit sa sakit at nakahiga sa lupa. Sino ang mga magnanakaw na ito na nang ahas na nakawin ang aking barbecue? Ang dalawa ay mukhang nahihiya ngunit hindi tumigil ang paggalaw ng bibig kahit isang sandali. Ikanaway ni Zhu Wuyan ang kanyang War God Spear at sinubukang sumuntok, ngunit nagawang iwasan ito ni Chen Daorang, kahit na may bahagyang galos. Ang matinding espiritu ng labanan sa pagitan nila ay nagpatulala sa kanilang dalawa. Samantala, sinamantala ni Zhu Wuyan ang pagkakataon upang tumakas, sumisigaw, "Salamat sa pag-host." Galit na galit, sigaw ni Chen Daorang, "Huwag kang tumakas kung may lakas ka ng loob." Hahabulin na sana niya si Zhu Wuyan ngunit pinigilan siya ni Luo Qingchen, na nagsabing, "Huwag mo silang habulin. Ang dalawang ito ay nakatakas sa atin, kaya dapat silang malakas." Kumalma si Chen Daorang at napagtanto na nakatagpo siya ng ganoong kalakas na kaaway sa labas ng hindi inaasahan.
Hindi ko man lang maikumpara kay senior sister. Maaari pa rin ba akong apihin ng mga walang kwentang ito sa labas? Senior sister, kailangan kong seryosohin ito. Kailangan kong makuha ang mana ng Spirit Clan upang patunayan na ang ating Xuanchen Emperor Clan ang pinakamalakas. Samantala, sa Nine Deaths and One Life Realm, isang grupo ng mga tao ang nakasakay sa ilang lalaking leon, patungo sa unahan. Lumabas na sila ay mula sa Haoyu Kingdom. Nang malaman ng hari na hindi lamang ninakaw ang Soul-Eating Pearl kundi ibinigay din ang Starfall Map, agad siyang nagalit at inutusan silang ibalik ito. Kamahalan, hindi namin magagawa iyan. Kung galitin natin ang makapangyarihang figure na iyon, maaaring lipulin niya ang ating bansa sa isang kaway ng kanyang kamay. Ngunit kung hindi natin ito mabawi, masisira ang Haoyu Kingdom ng iba. Nagpatuloy sila sa kanilang paghahanap sa Nine Deaths and One Life Realm, ngunit pinigilan sila ng isang pusa sa kanilang daan. Direktang tinaboy ng Diamond Male Lion ito. Pumalakpak ang hari sa pagtanggap. Ano ang nagpapiging karapat-dapat sa isang ligaw na pusa na makipaglaro sa isang marangal na leon? Gayunpaman, pinagsisihan nila ito sa susunod na segundo. Dalawang beses na umalingawngaw ang isang malakas na tunog. Isang malaking dagandong ang umalingawngaw sa kalangitan. Dalawang marangal at purong dugo na malalaking demonyo, ang Shadow Wolves, ang lumitaw sa harap nila. Lumabas na ang maliit na pusa kanina ay ang kanilang anak. Ngunit ngayon ay wala na silang oras para magulat. Direktang nagbigay ng utos si Duan muli, huwag kang matakot. Malakas din ang lahi ng Diamond Lion. Sige, gayunpaman, ang sumunod na nangyari ay lampas sa inaasahan ng lahat. Direkta na nagrebelde ang tatlong Diamond Lions. Masayang nakaupo sila sa harap ng mga Shadow Wolves, tumatahol ng dalawang beses at kumakaway ng buntot. Sa puntong ito, wala na silang lakas upang labanan ang nakakatakot na presyon. Lumuhad ang hari ng malakas. Bigla, may dumating na boses, huwag bastos sa mga bisita. Sila ay mga bisita ng patriarka. Gusto mo bang inuter ka ng patriarka? Lumiko ang tatlo upang tumingin, at lumabas na ito ang number one great demon sa mundo, ang Purple Shadow Sparrow, na nakatayo kasama ang isang tao sa likod nito. Ang mga Shadow Wolves na kanina ay nakakatakot ay direktang tumakas. Ngunit ang sumunod na salita ng tao ay nagbasag sa kanilang pananaw sa mundo, kayo bang tatlo ay narito para hanapin ang aking amo? Nagkamali kayo ng lugar, ito ay basurahan lamang ng aking amo.